Hello everyone! Meron, meron lang akong isi-share sa inyo. Dati, pag kumukuha ako ng okra, is hindi ko kasi alam na ano, kailangan pa tanggalin yung pinagkuhanan ng ano ng bunga. Dati kumukuha, kinukuha ko lang yung mga bunga. Eh one time napunta ako sa isang friend, meron din siyang garden, farm. Nag ano, may nag-order na, may nagbumili ng mga okra niya. Tapos sabi nung ano nung bumili bumibili, pag kumukuha ka ng ano ng bunga ng okra, yung dahon is kailangan putulin. So kaya ang ginagawa ko, nandito yung bunga, ito yung dahon, pinuputol ko siya kasi para magsingit siya katulad nito. Sumingit siya para hindi makapal. Kasi nung hindi ko tinatanggal yung ano yung dahon, ang kapal-kapal nila talaga. Sobra. So, so yung sustansya is napupunta na lang sa dahon. Kaya kada putol ko ng bunga is tinatanggal ko yung um, dahon. Kung saan, ano ba ito? Pwede na tong kunin. Putulin ko to. Pati tong dahon is puputulin ko. Yan lang yung isi-share ko sa inyo. Hindi ko kasi alam dati yun. Pero ngayon, alam ko na. Kaya nung pag-uwi ko ng bahay, kinabukasan, pinagtatanggal ko talaga yung mga ano nila, mga dahon na pinagpuputulan ko. Kasi para mag-ano uli sila, bunga uli, sumingit sila. Ito pang ano ko na to siya, pang seed. Marami na akong mga pang seed para next year, marami akong ano, talong. At maibibenta ko na rin yung mga talong. This, this time, hindi ako nagbenta. So para sa pang sarili lang namin kasi kaunti lang naman yung ano, um, natanim ko. So plan ko, nagpatuyo ako ng maraming okra, mga seed, kahit anong okra, anong seed, kahit talong, basta mga ano, mga seed, pinapatuyo ko para next year marami akong marami akong mga seed na itatanim para makapagbenta ako. Ito malapit na itong mahinog. Pwede na itong harvestin. Malapit na. Thank you. Ang dami kong bungang ano, melon. Yun lang guys ang aking isi-share sa mga hindi pa nakakaalam about sa pag ano ng uh, talong, pag-alaga ng talong, ay ng talong, <laughs> sorry, ng talong, ng pag-alaga ng okra. Ito nga, puputulin ko rin yung mga ibang dahon nito kasi yung mga dahon na sa ibaba, lalo na yung mga dry, mga ganyan, tinatanggal dapat yung mga yan. Kaya para hindi na siya mag ano, mag dry. Tsaka para marami na siyang magbunga siya ng marami. So ngayon ginagawa ko na, kada kuha ko ng bunga ng okra is tinang-, tinatanggalan ko na ng dahon. Thank you guys. Sana may napulot kayong aral kahit papano. <laughs> Ingat kayo and God bless everyone. Thank you. Bye-bye.